領域展開。
Pagkatapos noon ay lumipat naman ang eksena habang mayroon tayong nakikitang grupo ng mga kalalakihan na nakaluhod sa harap ng nakahigang hari habang nagsasabi na kanyang nakikita na silang lahat ay nandito. Wika pa ng hari na ngayon ay lasing, na gaya ng kanilang alam, na pagdesisyonan niya na piliin ang magiging tagapagmana ng trono sa pamamagitan ng gate na libingan ng prinsipe, at ang kandidato dito ay dapat na matapos ito at maibalik ang mga labi ni Sally. Sa harap nito na nakaluhod ay naroon ang unang prinsipe na si Gulshan at ang ikalawang prinsipe na si Mukesh. Iginiit ni Mukesh na sa tradisyonal na pamamaraan, ang mga prinsipe ay nagtatagisan sa larangan ng edukasyon at martial arts at ang mga ito ay binoboto ng taumbayan kaya hindi pa nila naririnig ang pagpili ng tagapagmana gamit ng gate, na siyang pinasang-ayunan ng unang prinsipe na si Gulshan at nagsabi ito na marahil ang mga tao ay nagagalit dahil sa biglaang pagbabago. Bagamat iginiit lang ng hari na ito ay utos ni Areda na baguhin, kaya natanong ng ikatlong prinsipe na si Kashan kung maayos lang ba na baguhin nila ang tradisyon dahil sa sinabi ng reyna. Dagdag pa nito habang makikita natin ang ikalimang prinsipe sa kanyang likuran na si Sanjay, na ito'y pag-isipan ng hari dahil pwede naman itong bawiin ang kanyang desisyon. Nang may bigla na lang may nagsalita na isang bata, ito ay ang ika-anim na prinsipe na si Ashad na nagsasabi na ang kanilang kamahalan ay nakapagdesisyon na, kaya ito ay ang bagong kanilang tradisyon. Ito'y pinasang-ayunan ng hari sa pagsasabi na ang kanyang mga salita ay tradisyon mismo, at ang kompetisyong ito ay magpapatuloy ng normal. Dagdag pa niya na ang petsa ay isang linggo mula ngayon, at kung sila ay aatras ay hindi na ang mga ito makakakuha ng susunod na pagkakataon, at kung gusto nilang magdala ng party o hindi ay kanila ng desisyon. Nang tapos na nitong masabi ang kinakailangan ay dali-daling umalis ang hari dahil naghihintay sa kanya ang kanyang magandang asawa, kaya nagmamadali ring sumama ang ika-anim na prinsipe sa kanyang ama. Iba naman ang naging reaksyon ng una at ikalawang prinsipe kung saan ang dalawa ay nagpapalabas ngayon ng matinding mukha habang napapatanong kung ano kaya ang pinaplano ni Areda sa pagkakataong ito. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon ng dalawa dahil sa pagsasalita ni Kashan sa pagsasabi na ang lahat ng mga prinsipe ay namatay sa loob ng gate. Wika pa niya habang nagpapalabas ng seryosong mukha na ito ay ang gusto ni Areda, kaya hindi sila pwedeng makipagkumpetensya sa isa't isa. Dagdag pa nito na ang kanilang layunin ay ilaglag ang reyna sa kanyang katayuan, kaya wala silang rason na maging kaaway at sa halip, kailangan nilang magtulungan upang mapabagsak ito sa trono at muling makuha ang kontrol sa kaharian ng Aryan. Ngunit tumutol dito ang ikalimang prinsipe na si Sanjay dahil hindi nito pwedeng gawin ang sinasabi ni Kashan. Saad pa nito na huwag itong magsabi na sila ay magkaisa, at natanong kung iniisip ba nito na siya lang ang maaaring pwedeng maging hari dahil siya ay pwede ring mamuno sa kaharian ng Aryan.
Dagdag pa nito habang paalis na makikita ito ni Kashan dahil siya ang magmamana sa katayuan ng kanilang ama at magpapaalis kay Areda, kaya sinubukan naman siyang pigilan ng ikatlong prinsipe dahil ang pakikipagtalo nila sa sarili ay siyang mismong gusto ng reyna. Subalit pagkatapos ay napakagat lang ng kanyang ngipin si Kashan dahil hindi ito nakikinig, nang bigla na lang mayroong humawak na isang kamay sa kanyang balikat. Kaagad naman siyang napalingon, at dito ay pansin niya ang una at ikalawang prinsipe na nagsasabi na siya ay kanilang tutulungan. Wika ni Mukesh na alam niyang naghahanda sa buong panahong ito ang kanilang kapatid upang kalabanin si Areda, kaya ito ay pagkakataon ni Kashan upang patunayan ang kanyang sarili bilang tagapagmana ng trono at mapabagsak ang reyna. Dagdag pa nito na si Kashan ay matalino, hindi gaya nilang lahat na duwag kaya ito ay magiging isang mahusay na tagapagmuno. Dahil sa mga narinig nito ay nagpasalamat si Kashan sa kanyang mga kapatid, na siyang sinagot lang ni Gulsha na gagawin nila ang kanilang makakaya upang siya ay tulungan, at natanong kung papaano kaya kung magbigay sila ng mga malalakas na adventurers. Bagamat iginiit ni Kashan ng may malaking ngiti na hindi na nila kailangang ipag-alala ang ganitong bagay, ito ay dahil mayroon siyang tinatagong baraha. Lumipat naman bigla ang eksena habang nakaupo ang ikatlong prinsipe sa harap ng buong party ni El na nagsasabi na ito ang rason kung bakit silang lahat ay gusto niya para sa gate. Siya ay sinagot ni El na sila ay handa na para dito kaya hindi ito mahalaga, bagamat mayroon silang isang kondisyon, at ito ay ang prinsipe at ang kanilang party lamang ang papasok sa gate. Naririnig itong kondisyon ng ating bida, napasigaw sa inis si Salaman sa pagsasabi na ito'y kalokohan at ito ay importanteng bagay sabay tanong kung papaano sila ng mga ito mapagkakatiwalaan, giit pa niya na ang mga royal guards ay sasama rin sa loob. Ito'y sinagot lang ni El sa pagsasaad na ang prinsipe ay hindi isang adventurer kaya nangangahulugan nito na kailangan siyang maprotektahan sa lahat ng oras, at kung mayroon man sa royal guards ang hindi makakagawa ng kanilang trabaho ay makakasagabal lang ito sa kanilang ginagawa. Napaisip naman si El na kung alam na ni Areda ang patungkol sa plano ni Prinsipe Kashan, nangangahulugan ito na mayroon ng traidor sa loob ng palasyo kaya kahit na ang Royal Guard ay hindi naiiba at mas mabuting huwag silang isama. Naagaw naman bigla ang atensyon ni El dahil sa boses na nagsasabi kung gusto niya ba itong suriin. Kasunod ay ang pagpapalabas ng iilang makapangyarihang pag-atake patungo sa ating bida na siyang ikinagulat ng buong party. Ito ay si Salaman na biglang nag-utos na atakihin si El kaya nagtataka at nagugulat na natanong ng prinsipe kung ano ang kanyang ginagawa, subalit sinagot lang siya nito na buong puso siyang humihingi ng paumanhin sa kanyang ginawa. Dagdag pa nito habang ipinapalabas ng dalawang Royal Guard ang kanilang mga sandata, na ito ay dahil kailangan niyang turuan ang aroganteng bata ng leksyon.
Pansin naman ng grupo ang apat na marka sa braso ng mga gwardya, kaya nagugulat na natanong ni Dibo kung ito ba ay mga fourth circle. Samantala nagsabi lang si El na ganito pala ang rason kung bakit siya napakakumpiyansa. Saad pa nito na kung matatalo nila si Dibo ay kanila silang pasasalihin, na siyang ikinagulat naman nito dahil siya ay isang third circle pa lamang. Kaagad namang sumugod itong dalawang gwardya para atakihin si Dibo kaya natatarantang pasigaw na lang itong nakapagsabi na sila muna ay maghintay. Ngunit makalipas ng ilang minuto ay mapapansin natin ang pagkatumba ng isang royal guard sa lupa, at dito ngayon ay makikita natin ang dalawang gwardya na wala ng malay matapos na mabilis at walang kahirap-hirap na matalo ni Dibo. Hindi makapaniwala sa kanyang nakikita, natanong ni Salaman kung papaano itong nangyari dahil si Dibo ay third circle lamang, na natutuwa lang nitong sinagot ng siyempre dahil siya ay ang pinakamalakas dito. Saad naman ni Ralph sa tabi na ang mga Royal Guards ay paniguradong hindi mahina at sila ay masyado lang malakas, na pinasang-ayunan ni Kiri sa pagsasabi na paniguradong matututo sila rito. Sinubukan namang magpatuloy ni Salaman sa pagtutol, ngunit bago pa man siya makapagsalita ay inangat ni Kashan ang kanyang kamay upang siya ay pigilan at nagsabi na susundin nila ang kagustuhan ni El at natanong kung ano ang kasunod. Kaagad na lumapit si El sa prinsipe at nagsabing isusugal nila ang kanilang buhay para siya ay protektahan. Gayunpaman, kailangan niyang matutong depensahan ang kanyang sarili sakaling biglang magkaroon ng laban. Nagulat naman ang buong party nila dahil nagsabi ang ating bida na ang mga ito ay ang magtuturo sa prinsipe para depensahan ang kanyang sarili. Dahil dito ay napatanong si Miner kung ano ang pinagsasabi ni El, at kung siya ba ay nakakasigurado dito dahil papaano nila matuturuan ang isang prinsipe ng nasyon. Nang bigla na lang natuon ang atensyon ni El at ni Miner sa prinsipe dahil sa bigla nitong pagyuko at pagpakiusap na siya ay turuan ng mga ito. Ang pangyayari ay ikinagulat ni Salaman kaya sinubukan siya nitong pigilan, ngunit iginiit lang ni Kasha na nangako siyang ibabalik ang kanilang kaharian. Kaya hindi siya maaaring maging mapili ng pamamaraan dahil umaasa sa kanya ang kanyang mga kapatid at ang mga tao ng kaharian, kaya siya ay handang gawin ang kahit ano. Dagdag pa nito habang pinipiga ng husto ang kanyang kamao, na ito ay para tuparin ang pangakong yon. Dahil sa kanyang sinabi ay napangiti si El, samantala nagdalawang isip naman si Miner kung saan pagkatapos ay ang pagsang-ayon niya dito at pagsasabi na ang kanilang ensayo ay magiging napakahirap. Na sinagot lang ng prinsipe na ito'y mabuti dahil ito ang kanyang gusto at sila ay magpatuloy. Matapos nito ay lumipat naman bigla ang eksena sa isang maaraw na umaga, kung saan ngayon ay mayroon tayong makikitang isang espada na umiikot sa ere. Ito ay dahil sa pag-eensayo ng prinsipe kasama si Kiri na siyang naging dahilan ng pagtilapo ng sandata nito sa lupa malapit sa kanyang kinaroroonan. Agad naman siyang pasigaw na pinagsabihan ni Kiri na kunin ito agad dahil malayo pa ang kanilang kailangang abutin, na siyang naintindihan ng prinsipe kaya ito'y agad niyang sinunod.
Matapos nito ay mapapansin naman natin ang pag-e-ensayo niya kasama si Debo habang patuloy niyang sinasangga ang mga sunod-sunod na pag-atake nito gamit ng palakol, kung saan napapakagat na lang si Kashan sa kanyang ngipin dahil sa lakas ng bawat isa. Kasunod ay ang pag-e-ensayo niya kasama ni Miner sa pamamagitan ng pag-iwas ng kanyang mga pagbaril. Samantala ang kasunod ay ang pag-e-ensayo niya kasama si Ralph, pero ngayon ay ang pagsuka nito ng dugo dahil nagawa siya nitong matamaan ng isang malakas na pagsuntok. Bagamat kahit na ganoon, patuloy pa ring nakatayo ang prinsipe kahit na punong-puno na ito ng mga sugat habang nagpapakiusap na sila ay magpatuloy. Pinagsabihan naman siya ni Miner na alam nila na todo ang kanyang pagsisikap, pero kung pipilitin niya ang kanyang sarili ay malalagay siya sa panganib, sapagkat nagpaliwanag ang prinsipe na ayaw niyang maging pabigat sa kanilang lahat kaya gusto niyang lumakas. Nang bigla na lang natuon ang kanyang atensyon kay El dahil sa pagsasabi nito na huwag siyang mag-alala patungkol dito, ito ay dahil nag-e-ensayo lang naman siya para sa pinakamasamang sitwasyon. Dagdag pa nito habang makikita natin si Ralph na nangungulangot, na kung walang mangyayari, si Ralph ay palaging nasa kanyang tabi. Na nagtataka namang natanong ni Kashan kung bakit siya at hindi ang ating bida, kaya ipinaliwanag ni El na si Ralph ay ang kanilang healer at kung ang prinsipe ay nasa panganib sa gitna ng laban ay maaari siya nitong lagyan ng shield at mabilis siyang magagamitan ng heal, at mahusay rin ito sa pakikipaglaban. Dagdag pa ni El na kahit si Ralph ay ang nagbabantay sa kanya, hindi maaapektuhan ang buong miyembro ng kanilang party, na siyang ikinatuwa ni Debo kaya pinagtawanan nito ng husto si Ralph. Nagsalita naman si Prinsipe Kashan sa pagsasabi na mayroong napakaraming talentadong tao ang nagtatrabaho sa kanya subalit wala siyang may magawa. Nang bigla na lang nitong ipinalabas ang isang supot na puno ng mga nagliliwanag na gintong barya sabay tanong kay Ralph kung pwede niya ba itong kunin bilang kanyang gantimpala, at kung ang lahat ng ito ay matapos ay magbibigay pa siya ng karagdagang gantimpala bukod pa sa kanyang ipinangako. Dahil dito ay walang pag-aalinlangan at dali-daling lumuhod si Ralph sa harap ng prinsipe sabay sabi na ang kamahalan ay poprotektahan niya ng buo niyang lakas, at gamitan nila ng heal ngayon ang kanyang mga sugat. Naririnig itong mga bagay at pansin ang biglang pagbabago nito dahil sa pera, habang nagpapalabas ng nakakatawang mukha si Miner at Debo ay naisip nila na siya ay nakakadiri. Samantala masigla lang na nagsaad si Ralph na sila ay muling magpatuloy sa pag-eensayo pagkatapos nitong gumaling. Lumipat naman bigla ang eksena patungo sa isang gusali. Dito sa loob ay mayroon tayong makikitang mga misteryosong tao na nagpupulong dahil kanilang nalaman ang patungkol sa pagtapos ng gate upang makuha ang trono. Dahil dito ay napagdesisyonan nilang gumalaw, at wika pa ng isang miyembro na turuan nila ang mga ito ng leksyon sa pagkakataong ito. Ito ay sa pamamagitan ng pagpatay sa hari na si Abdullah upang magbigay ng babala.
Bagamat tutol ang isa sa mga kasamahan niya dito dahil kung ito ay kanilang gagawin ay hindi sila naiiba kay Areda. Nang may bigla na lang nagsalita na silang lahat ay tumahimik. Dagdag pa nito na walang saysay ang pagtaas ng kanilang mga boses, ito ay dahil kahit anuman ang mangyari ay mayroon lang silang dalawang misyon. Habang magkatungtong ang dalawang kamay nitong misteryosong tao, saad niya na ito ay ang pagtulak sa mga aso sa palasyo at ang paglilinis sa kaharian ng Aryan.